What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. And as you can see, kami ngayon ay mag-ni-nature. So ito po ang aking kasama ngayon with my friend again, ang namimiss ng aking kaibigan. And syempre, ang mga kasama namin nasa likuran pa. Kasama namin ang iba pa namin friend ayun sa likuran. Yan, bali apat lang po kami kasi biglaan lang po itong nature trip namin. So samahan nyo kami sa mga possible na mangyari sa amin today and para maipasyal namin kayo dito sa Guinayangan. Doon kami maghahanap ng nature na pwede namin puntahan. So wag muna tayo mag-expect unless ando na tayo and pakita natin. Okay, see you. And ayun, if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para more update sa mga possible na video na i-upload namin, mga nature trip, mga gala, at kung ano-ano pa.
Kwentuhan, nakabulastugan, hindi malilimutan ng asaran.
Ayun lang, virgin pa din.
Lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nagseseryoso ang usapan. Nagkadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. O mga buwan.
Alam nyo ba na ang Guinayangan ang isa sa may pinakamaraming falls dito sa Quezon? So napakarami dito, pero yung iba hindi pa na-discover. So malay nyo, kayo yung una makadiscover, di ba? Pero ayun lang, virgin pa din. Marami kayong resort na madadaanan dito. Pero kasi yung iba may bayad, yung iba ka talaga kasi wala. So doon tayo pupunta sa mga walang bayad. Alam po talaga yung mga ginagawa namin lagi. Pag hindi po siya nagiinom, ako po hindi po talaga ako nagiinom. Guys, sin- sisihin niyo ako kapag hindi kayo nagandahan sa pagdadala niya sa atin. Kasi siya talaga may kasalanan. Ako sumasama lang ako sa kanya kasi siya yung maraming alam dito. Okay?
Ha? Binabaan na layo nun, be.
Ang layo nun, be. Pero ayos na, maganda din ngayon. Yes, malubak and also maputek.
Maputi.
Ayan po.
Sorry guys, may sipon ako. Hindi na nga ako nagdalang tissue. Doon na lang ako sisinga ng sisinga. Kasi,
Bakit? Ba't wala ka dalang tissue?
anong, ano gagawin sa tissue? May damit naman ako, pwede ako punas. Diba? Dapat kalabaw ang gamit namin dito. Pero pinapasok nila yung mga motor nila. Lawak guys, oh.
Kaysa maglakad.
Oh, lawak. Lawak na yan.
Ito ang buhay sa probinsya.
<laughs>
Talagang ikay mamamangha sa ganda.
Ay, hindi ako ganun magsalita. <laughs> Dito po yung mga ano, may mga lumilipad-lipad na kalahating katawan. Guys, papasok na kami. Aray. Aray, kunyeta. <laughs> Oh, may mga nakita kami mga naligo din. To say guys, wala daw tubig. <laughs> So, balik tayo. Hanap pa tayo iba. Dito naman po kami sa mga sapa. Kung walang falls, may sapa. Basta may tubig, may <laughs> may bakla.
Pag-asa.
<laughs> Ay, oo, may ano, suha. Ang ganda. Guys, look.
Hindi ka ba nakarating dito?
Hello guys, ayan nakikita nyo. Diba? Ang lalaki. Sobrang lalaki niya guys. Ayan. Oh. Suha. Makakapagpalipad kami ng ano dito drone kasi mapuno. Pero hopefully kaya. Pero hindi ko siya itataas. Look.
Yung mga line, yung mga kalsada bagang maganda mag-picture.
Oh, to see without my eyes. The first time that you kissed me, Countless by the time I cried. I build your walls around me. White noise, what an awful sound. Fumbling by Rogue River, feel my feet above the ground.
Sinuso, sinusumpot mo?
Hand of God, deliver me. Oh.
O masama lang talaga ako, te. Yun ang gusto mo iparating.
Doon nakapagdala ng ano. Sumangirang. Sumangirang ito.
Huwag na, te.
Hanggang half body mo. Wait lang, huwag na mo abangan, be. Hayaan mo siya mapakita sa half body mo. Diba, lumayo ka dyan, madidikit ka niya. Kaya kaya. Lumayo ka muna. Madidikit ka niya kasi. Hindi yan bababa. Ayan, go. Ayun. Natatakot ka lang, be. Hindi ka nasusugatan. Ayan, doon na.
Parang ibon lang.
Naka-record na yan.
Itong mabasa.
Oh, pwede mo ba? Go lang. Malinaw yung tubig eh. Itubog mo siya sa tubig mo.
Tutubog ko to, ha?
Tubog mo, babayaran mo naman eh.
Hindi ba kasi masira?
Huwag mo lang itatama sa bato, be. Kapag ganyan siya,
Ah, lamig sa itlog.
papatayin mo siya. Kasi, nakadikit kasi yung mukha mo sa kanya. Ganyan yung niya. Kaya kung kahit saan ka magpunta, tignan mo yung mukha mo lang.
Hindi nga, Jeff. Seryoso, pwede itong itubog. Jeff.
Ay, tanga ni bakla. Sinabi ko lang oo na. Go na.
Natatakot kasi ako. Ay, Jeff, Jeff, Jeff. Ang ganda ko dito.
Maglangoy ka na. Parang tanga tanga tanga.
Dive ka sa ano, lalim.
Mamaya naihi ako. Ang ganda, ang gwapo ko. Oh.
Lubog mo daw, mon.
Mamaya, natatakot nga ako. Mamaya mapagbayad ako. Ah. Jeff, ha? Seryoso, ha?
Oo, langoy ka. Ang haba.
Ha? Ha?
Tara na!
Oo naman. Nakasama ka? Oo. Hindi, ang papaalam mo nakasama ako na hindi nagagalit.
Sinuso, sinusum ko yan. Ay, inaano ko, pinapalino ko. Pindot ko pala yung ano. Nandyan, nilabot ko sa'yo.
So ayun, tapos na kami maligo and pumunta naman kami sa ibang spot. So ngayon, it's already three P M na. Punta kami sa dagat. So ayun guys, samahan nyo kami sa panibago na naman naming spot na pupuntahan. Okay, so let's go. Whew. Sarap maligo guys. Grabe, tingnan nyo, look. Ang lawak, di ba? Ganyan siya kalawak. So, eh, hindi ko alam, comment down nga kayo, sapa lang ba to? Oo, tama, sapa lang kasi wala naman siyang lumalagaslas na tubig. Sapa lang ang tawag dito kasi walang lumalagaslas na tubig. Sapa, ganun. Ay, salamat. Okay na yun sa amin, ganito lang talaga siya. So, di ba? Free lang pag nasa probinsya ka. Ganun lang, kabilis yung lakad. Tapos nandito na agad kami sa may kalsada. So, update ko kayo kung saan kami pupuntang next. Okay? Bye! Bye! Mamaya na ako magbabay pala. Pagpasakay na kami ng motor. Woo!
Kaya parang kailangan ko mag-jacket, ang init.
Oo, eh. Oo, ka masyado, be. Paano na? Pa, wala na yung ano, araw. Hindi ka... Guys, nakalimutan ko sabihin, dumaan na pala kami sa ano, bayan ng Guinayangan. Hi guys!
Nabago na kasi yung...
Mamaya ako magsalita talaga. <laughs> Ah, nakalimutan ko ipakita yung bayan ng Guinayangan. So, nakadaan na kami doon.
Ito pa?
Bayan yun, di ba? Palengke.
Palengke yun.
Palengke pala. Pero andito kami sa bayan ng Guinayangan. Ngayon, papasok kami and lalampasan namin to.
Ang bayan ng Guinayangan is na maliit lang. Pero napakadami mong pwedeng explore dito. Sa bayan na to. Ayan, welcome to na napakadami namin tropa dito nung ano, way back twenty thirteen.
Ito.
Ano diba? Naka-sunscreen naman ako guys. Pero di ba naligo kami, hindi ko alam kung meron pang sunscreen dyan. Kaya nag bahala na, hindi naman ganun kainit. So laban na po yan. So, ah! Guys, ayan, nakikita nyo, nasa tabing dagat na tayo, di ba? Wala pang twenty minutes. Oh, as you.
Here we come!
Ang dami naliligo. Parang sa Madika. Ang dami na palang tao talaga dito. Hindi na siya ano. Entrance dyan? Ha?
Hindi, hindi na tayo dapat diretso. Dito lang tayo. Kuha lang tayo ng spot. Hindi man tayo magka-cottage eh. Magbibideo-video lang naman kami.
So, guys, ayan. Tabing dagat.
Akin na yung isa. Gusto kong video sa isa.
Muna. Punasan mo kasi.
Hi guys. May nagpapalipad naman ako ngayon ng drone. Dito naman kami ngayon sa Talungin upang mag-relax. Look at that Talungin. Oh.
Hindi na makita. Ayan. So, uwi na rin kami in a bit. Kasi ang kat eh. <laughs> Maya-maya uwi na rin kami. Kasi medyo hindi naman malayo, sa lugar naman namin to. So, safe naman dito. Hindi ko alam na <laughs> hindi pala nag, uh, ano, nag, uh, ano yung camera ko, yung mic. Hindi ko alam na hindi pala siya gumagana. So, ayun, samahan niyo ako dito. Naglalakad-lakad lang kami dito. Ayan. So, eto siya, kung nakita niyo. So, merong cottage sa banda doon, guys. Ayun. Nakita niyo, maraming tao. May mga naglalaro ng volleyball. Libre lang dito. Okay, walang bayad. Kasi nga wala naman kaming cottage in avail. And also, kaya siguro medyo madumi sa part na to. Pero don't worry, ang dumi naman, ang kalat naman na naandito sa part na to is ah, uh, mga sanga ng kahoy, mga niyog siya, ganon. So, dito madaming tao. Ayan, nagluluto, parang nagpe-picnic, nagpi-picnic, <laughs> nagpipiknik sila. So, may mga sanga ng kahoy sa dagat. Ayan, maganda siya, guys. Feeling ko mga taga dito lang din talaga sila eh. Guys, feeling ko dun yung may mga bayad na cottage kasi medyo malinis na yung part dun. May mga naglilinis. So, ayan. Talaga yung malapit-lapit na lugar na pwede nyo puntahan. Pwede talaga dito.
Magaganyan, Dre, habang nagpapano ka niyan.
Alam kong malinaw tayo, guys, ah. Pero sana malinaw tayo. Makikita nyo pa din ako. Thank you so much. At sinamahan nyo ako. Hopefully is nagustuhan nyo yung video na to. So, medyo pagabi na rin. And maya-maya uuwi na rin kami. Enjoy na lang din namin yung spot uh, nang walang video. Para naman, alam mo yun, magkameron pa rin kami ng bonding. So, sa mga nanood dyan, thank you so much. At sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you rin, guys. So, hopefully is uh, panoorin nyo pa yung mga ibang video ko na dadating. I mean, na gagawin.
Ba't mapasahan, be? Ano ka, chicks? Sabi po.
Tapos may tao pala dito, no? Sana all.
Tabi-tabi po. Tabi po nung tabi po.
Sabi nga yung salamin na tanga eh. Maganda pagkuha ko lang.
Sana huwag kayong magsawang panoorin yung mga video ko. Para lang to sa amin. <laughs> Ito kasi yung parang tuwing malulungkot kami, ito yung pinapanood ko. So, parang sineshare ko na lang din sa inyo. So, thank you, thank you talaga guys. Sa walang, sa mga nanonood ng video ko. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-share ng aking mga video dito sa YouTube.
Ayun. Yun guys.
Ayan, no, naka-play na, o naka-red.
Yes guys. Kain na kami pa pabalik ng Kalawak.
Pati nga.
Ah. Yan guys.
Nakamoto vlog to.
Ride, ride guys, ride, ride. Ride, ride.
Wala yung maganda yung isa.
Siyempre.
Sige kayo na pogi.
Oh, sige kayo na pogi. Pati sa akin yung dating.
Hello guys.
Oh guys. Guys, nandito nga para kami sa Guinayangan, Quezon.
Tumangga naman.
Wait, kasi.
Angas oh.
Turn right. Turn right.
Mga full charge ano na to. Ah, <laughs> ito ako ulit. <laughs> Loko.
Kain tayo sa Nyuga, libugan ng usapan. Mga limang robos daw bago malibugan. Ikaw, ilang robos na bago malibugan?
Isa lang.
Ay, ilan? Isa lang.
Isa lang, carry
Ikaw,
Ako isa.
na.
ilan?
Isang garapon.
<laughs>
Palpitation mo lalo.
Ikaw, ilan?
Hindi ako nagaganon be.
Ang ganda ng crispy ni bakla.
Hindi kayo ma-overdose ka nun.
Be, magbabayad man ako.
Grabe.
Huwag mo, huwag mo na akong anuhin.
<clears throat> ang, ang
Tanga, o, tingnan mo, Teo.
Huwag mo na akong anuhin pa, be.
hirap.
Panoorin ko daw yung ano namin kanina. Pwede ba?
Nasa akin nga naka, ano, naka-detect. Ano na tayo?
Pwede mo panood?
No, we are ano, hindi pwede pa ano.
Lobat na kasi, be. Manunod ka pa niyan.
Yung
Oh, ang ganda ng skin ni bakla. <laughs> Babayaran lang kaya.
Huwag ka mag-alala, be, ha?
Yung water ko, tsaka soft drinks ko dyan.
Eh! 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 Ang arte eh.
Kapalit.
Ayun guys. Ito kami ngayon sa sa Nyug. Basta niyo yung paligid guys.
Yun sila guys. Puntahan natin.
Guys, as you can see, hindi pa pala kami tapos.
Hindi pala mag-vlog tayo.
And,
Behind the scenes.
ayun, pumunta po po kami dito sa,
Diyan. Gawa natin ng montage yung motor mo. Gawa natin ng montage.
pumunta po kami dito sa, ano ba to? Ano to?
Pulang ano ba to?
Ano nga lugar to?
Pulang nyugan? <laughs> Ano to?
<laughs> Ano?
Ano to mon?
Ano nga to, Timon?
Hindi po yung naka ano sa B I R.
Sa Facebook.
Hindi po, sa ano, sa B I R.
New, abi, Niyugan sa ano, Niyugan Restaurant.
Nyugan sa restaurant.
Pasensyahan niyo ako if medyo malayo yung, ano, medyo maalog kasi wala akong tripod. Pero naka-on naman yung stabilization nitong lens na gamit ko. Naka, ay, nakapatay pala siya. Kaya pala medyo malikot. So, ayan, hindi na. Sorry, sorry kanina. So, if nakikita nyo guys, nakatapak ako ngayon. Ayan. Kung nakikita nyo, nakatapak ako ngayon. Kasi, wala lang, trip ko lang. So, ayun, pauwi na sana kami pero may nadaanan kaming kainan. So, nandito kami ngayon sa Niyugan Restaurant. Ayan. Di ba? Ang dami natin napuntahan today. Ang dami ko natatapakang ay at ng baka. Baka? Oo, baka nga. Tae. Tae nga. So, ayun, samahan niyo ako dito. Ayun. Tingnan natin yung mga pagkain na kakainin namin.